Mga hamong kinakaharap ng Cambodia. Balik-aral, ano ang pangunahing hamon sa ekonomiya ng Laos na nagpapabagal sa pag-unlad ng bansa? Sagot, mabagal ang pag-unlad ng ekonomiya dahil sa mataas na utang, kakulangan sa imprastruktura at limitadong industriya. Pangalawa, paano nakaapekto ang kawalan ng akses sa dekalidad na edukasyon sa pag-unlad ng human resources sa Laos? Sagot, nagdudulot ito ng kakulangan sa skilled workers at mababang produktibidad sa bansa. Pangatlo, ano ang naging epekto ng patuloy na landmine contamination sa kaligtasan at kabuhayan ng mga mamamayan ng Laos? Sagot, ito ay nagdudulot ng panganib sa buhay, humahadlang sa pagsasaka at nagpapabagal sa pag-unlad ng mga komunidad. Pang-apat, sa anong paraan naging hamon para sa Laos ang pagiging landlocked country o bansang walang direktang akses sa dagat? Sagot, mahirap ang kalakalan dahil umaasa sila sa mga karatig bansa para sa import at export. Panglima, paano hinaharap ng pamahalaan ng Laos ang suliranin sa kinakaharap at limitadong oportunidad sa trabaho? Sagot, ipinapatupad nila ang mga programang pang-ekonomiya, pagpapaunlad ng imprastruktura at pakikipagtulungan sa ibang bansa para makalikha ng trabaho. Kung saan ang Khmer Rouge ang nananaig matapos maagaw ang kapangyarihan, nagtatag ang Khmer Rouge ng isang pamahalaang komunista na pinamumunuan ni Pol Pot. Si Pol Pot ay naglunsad ng mapinili na rehimen na nagpadala ng tensyon sa bansa at naging sanhi ng pagkamatay ng mga 2 milyong sibilyang Cambodian. Taong 1979 nang ang bansa ay tuluyang napasailalim sa Vietnam at inagaw ang pamahalaang itinatag ng Khmer Rouge. Nilisan lamang ng hukbong militar ng Vietnam ang Cambodia noong 1989. Mga hamong kinakaharap ng Cambodia. Noong 1970, ang pamahalaan ng Cambodia na pinamumunuan ng Pangulo noon na si Norodom Sihanouk ay inagaw ni General Lon Nol. Hindi naglaon, ang pamahalaang ito ay inagaw ng Khmer Rouge na uwi sa isang digmaang sibil na tumagal hanggang 1975.
Nilayon ng Khmer Rouge ang patatag ng isang agricultural socialist na lipunan. Upang mangyari ito, ipinatupad ng Khmer Rouge ang sapilitang pagsasaka sa mga nayon at pinaiwan sa mamamayang urban ang kanilang ari-arian. Ang malawakang pagpapatupad ng layong ito ay nauwi sa pagkamatay ng may higit na 1.8 million population ng bansa. Noong 1978, nilusob ng Vietnam ang Khmer Rouge upang mapaalis si Pol Pot sa pamahalaan. Mga tanong. Tama o mali, ang Cambodia ay isang bansang walang baybayin? Ang tamang sagot ay mali. Ang Cambodia ay may baybayin sa Golpo ng Thailand. Pangalawa, ang opisyal na wika ng Cambodia ay Ingles. Ang tamang sagot ay mali. Ang opsyonal na wika ng Cambodia ay Khmer. Pangatlo, ang Angkor Wat ay isang templo sa Thailand. Pang-apat, ang Cambodia ay isang monarkiya. Ang sagot ay tama. Ang Cambodia ay isang monarkiya na may konstitusyon. Panglima, ang Phnom Penh ay pinakamalaking lungsod sa Cambodia. Ang tamang sagot ay tama. Ang Phnom Penh ay ang kabisera at pinakamalaking lungsod sa Cambodia. At dito na nagtatapos.